Sa videong ito ay ating alamin ang kahulugan ng sarswela, ang kaligirang pangkasaysayan nito, ang elemento at bahagi. Narito ang kahulugan ng sarswela. Ang sarswela ay isang dulang may kantahan at sayawan na mayroong isa hanggang limang kabanata at nagpapakita ng mga sitwasyon ng Pilipino na may kinalaman sa mga kwento ng pag-ibig at kontemporaryong issue. Patula at pasalitang dialogo ang ginagamit dito. Nilalagyan ito ng komposisyon na maaaring awitin bilang bahagi ng pagtatanghal. Binubuo ito ng mga pagsasalaysay na sinamahan ng mga sayaw at tugtugin at may paksang mitolohikal at kabayanihan hinggil sa mga kwento ng pag-ibig at suliraning pampamilya at tinatampukan ng mga awit at sayaw. Narito ang kaligirang pangkasaysayan ng sarswela. Ang sarswela ay mula sa salitang Espanyol. Ang sarswela ay isang anyo ng dulang musikal na unang umunlad sa Espanya noong ika-labimpitong siglo. Hinango sa opera ng Italia. Ang sarswela ay impluwensya ng mga Kastila. Kung ihahalintulad natin sa sarswela ang realistikong dula, ito ay walang gaanong kaibahan. Kaya lamang ang ibang linya sa sarswela ay kinakanta at patula ang dialogo nito. Idinala ito sa Pilipinas ni Alejandro Cubero noong eighteen eighty. Kasama ni Elisea Raguer, itinatag nila ang Teatro Fernandez, ang unang grupo ng mga Pilipinong sarswelista sa Pilipinas. May ulat na ipinakilala at kinagiliwan ang sarswela sa Pilipinas sa pamamagitan ng dulang Jugar con Fuego o Maglaro ng Apoy, na itinanghal ng grupo ni Dario Cespedes sa Maynila noong mga taong eighteen seventy-nine at eighteen eighty. Sa mga sumunod na taon, marami pang mga grupo ang dumating sa bansa na nagdulot ng inspirasyon sa mga Pilipino upang gumawa ng sarili nilang orihinal na sarswela sa wikang Tagalog, Pampango, Ilocano, Cebuano, Ilonggo at Waray. Ang An Pagtabang ni San Miguel ang unang sarswela sa Waray na may script at musika ni Norberto Romualdez. Ang Ing Managpe naman ni Mariano Proceso Pabalan Byron ang unang sarswela sa Pampanga.
Nang buksan ang Teatro Zorrilla noong eighteen ninety-three, itinuring na itong tahanan ng mga sarswela. Bagamat itinanghal ang mga sarswela sa iba't ibang panig ng bansa. Namulaklak ang sarswela noong panahon ng mga Amerikano. Namayani ang mga pangalan nina Severino Reyes, Hermogenes Ilagan, Juan Abad, Juan Crisostomo Soto, Aurelio Tolentino at ilan pang mga magagaling na manunulat. Lubos itong kinagigiliwan ng mga Pilipino dahil tayo ay likas na mahilig sa awit at sayaw. Dahil dito, sumikat si Atang de la Rama at tinaguriang reyna ng sarswela ng Pilipinas. Nakagiliwan ito ng mga edukado at mariwasang nasuya na sa komedya at naghahanap ng bagong aliwan. Naging pagkakataon ang naturalisasyon ng sarswela tungo sa sarswela upang itanghal ang pangyayaring higit na tungkol nagaganap sa kasalukuyan sa lipunang Filipino. Isinulat sa Kapampangan ang unang sarswela, ang maikling dulang R I P ni Severino Reyes na ipinalabas noong nineteen oh two at tumutudyo tungkol sa dapat na ilibing na bangkay ng komedya, ang hudyat ng lubos na pananaig ng sarswela bilang bagong pambansang teatro. Tinangkilik ng madla ang mga orihinal na sarswela na gaya ng Walang Sugat, nineteen oh two ni Severino Reyes, Alang Diyos, nineteen oh two or Walang Diyos ni Juan Crisostomo Soto sa wikang Kapampangan, Nating noong nineteen oh eight ni Valente Cristobal sa wikang Ilonggo, Natakneng a Panagsalisal o Dakilang Tunggalian ni Mena Pecson Crisologo taong nineteen eleven sa wikang Iloko. Si Severino Reyes o tinatawag na Lola Basyang ay siya ang tinaguriang ama ng wikang Tagalog. Siya ay isang mahusay na direktor at manunulat ng dula. Nagsimulang mabasa ang mga kwento ni Lola Basyang noong nineteen twenty-five habang siya ay punong patnugot sa Liwayway at kinailangan niyang punan ng kwento ang isang maliit na espasyo sa isang pahina ng magasin. Ang Walang Sugat. Ito ay sarswelang tumatalakay sa tema ng pagmamahalan sa gitna ng digmaan, sakripisyo, pagkawalay, kontradiksyon ng individual sa pamilya.
Noong mga taong nineteen twenty, napabantog ang mga grupo ni Severino Reyes na Gran Compañia de la Zarzuela Tagala at ni Hermogenes Ilagan na Kampanya Ilagan. Sa grupo ni Ilagan, nakilala naman si Atang de la Rama na tinaguriang Reyna ng Sarsuwela. Kabilang sa nilabasan niya ang mga popular na Dalagang Bukid nineteen nineteen ni H. Ilagan at musika ni Leon Ignacio, Paglipas ng Dilim nineteen twenty ni Precioso Palma at musika ni L. Ignacio at Ang Kiri taong nineteen twenty-six ni Servando de Los Angeles at musika ni L. Ignacio. Unti-unting nanghina ang sarswela nang dumating ang bodabil o vaudeville o stage show. Ang bodabil ay teatrong pagtatanghal na nagtataglay ng samot-saring musikal at katatawanang palabas, skit, monologue, stand-up comedy at mga acrobatic bilang solos at chorus lines. Impluwensya ng mga Amerikano, ito ay unang dinala sa Pilipinas upang makapagbigay aliw o libangan sa mga sundalong Amerikano. Lalong nawalan ng manonood ang teatrong musikal nang dumating ang mga pelikula. Narito ang mga tema ng mga pagtatanghal sa sarswela. Una, pagmamahal sa bayan sa panahon ng rebolusyon, halimbawa, Walang Sugat o Not Wounded noong nineteen oh two ni Severino Reyes. Ikalawa, panlilibak sa mga kahinaan ng pagkatao ng mga Pilipino. Halimbawa, Paglipas ng Dilim o After the Darkness, taong nineteen twenty. Ikatlo, pagtuligsa sa mga baluktot na gawain tulad ng mataas na interes sa pautang. Sa Bunganga ng Pating, ito ang halimbawa, o At the Mercy of the Sharks taong nineteen twenty-one. At ikaapat na tema, paglalahad ng isang nakawiwiling kwento ng pag-ibig. Mga halimbawa, Anak ng Dagat, Mga halimbawa, Anak ng Dagat o Child of the Sea nineteen twenty-one, Dalagang Bukid o Country Maiden taong nineteen nineteen. Ang pagtatanghal ay magmula pa noong sinaunang dekada ng ika-bente ng siglo hanggang sa kasalukuyan. Ang sarswela ay itinatanghal na ng mga komersyal na grupo sa mga teatro sa malalaking syudad tulad ng Maynila, Iloilo at Cebu o sa mga entablado sa mga rural na lugar tuwing may kapistahan.
Mga pinunturahang telon ang nagtatakda ng tagpo sa bawat eksena. Ang telon ay ito ay tabing sa entablado o tinatawag nating backdrop. Nakikilala naman ang bida at kontrabida sa pamamagitan ng kanilang pag-arte at pananamit. Isang maliit o malaking orkestra ang sumasabay sa mga kanta na karaniwang isinasama ang kundiman, balitaw, balse, danza, foxtrot at kung anuman na sikat sa naturang panahon. Isang pangkalahatang direktor ang nagsasanay sa mga aktor at nakikipag-ugnayan sa direktor ng musika na kumukumpas ng orkestra, maestro del coro o choir master na nagsasanay sa pag-awit ng mga aktor, tramoista o technician na gumagawa ng mga telon at props, elektrisista na nangangalaga sa ilaw na gagamitin sa sarswela, apuntador o prompter na nagdidikta mula sa kontsa o shell sa harap ng entablado, at ang iba, at ang iba pang mga tauhan na kasama sa pagtatanghal. Ang sarswela o dula ay isang uri ng panitikan na ang pinakalayunin ay itanghal sa tanghalan o entablado. Nahahati ito sa ilang yugto na maraming tagpo. Ang mga taong dalubhasa sa larangan ng pagsulat ng mga dulang itinatanghal ay tinatawag na mga mandudula o dramatista o playwright sa Ingles. Gaya ng ibang panitikan, ang karamihan sa mga dulang itinatanghal ay hango sa totoong buhay. Lahat ay tinatanghal na dula ay naaayon sa isang nakasulat na script. Narito ang mga elemento ng sarswela. Una, tagpuan o setting. Ito ay panahon o pook kung saan naganap ang pangyayari. Ikalawang elemento ang tauhan, characters o cast. Ang mga kumikilos at nagbibigay buhay sa dula. Ikatlong elemento ang suliranin o complication. Hindi maaaring walang suliranin ang isang dula. Makikita ito sa simula o sa kalagitnaan ng dula na nagsasadya sa mga pangyayari. Ikaapat na elemento ang saglit na kasiglahan. Ito ay ang paglayo o pagtakas ng mga tauhan sa suliraning nararanasan.
Ikalima, ang tunggalian o conflict. Ito ang umiiral na pakikipaglaban, pakikipag-away o pakikipagtunggali ng mga tauhan sa isang akda. Mayroong tatlong uri: tunggalian sa pagitan ng mga tauhan, tunggalian ng tauhan laban sa kanyang lipunan, tunggalian ng tauhan laban sa kalikasan, at tunggalian ng tauhan laban sa kanyang sarili. Ika-anim na elemento ang kasukdulan o climax. Dito kapanapanabik na nasusubok ang katatagan ng tauhan. Ikapito, ang kakalasan o resolusyon. Ang unti-unting pagtukoy sa kalutasan sa mga suliranin at pag-ayos sa mga tunggalian. Ikawalo, ang kalutasan o denouement. Dito nalulutas, nawawaksi at natatapos ang mga suliranin at tunggalian sa dula. At huwakas o ending. Nagbibigay ng konklusyon sa mga pangyayari sa mga tauhan at sa kabuuan. Narito naman ang mga bahagi ng sarswela: ang script, aktor, tanghalan, direktor, mga manonood at mga eksena. Ang script o nakasulat na dula. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay na isinaalang-alang sa dula ay naaayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Pinakakaluluwa ng isang dula at ito ang nagpapatakbo sa lahat dahil kasama rito ang mga dialogo at stage directions. Lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula ay naaayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Sa script nakikita ang banghay ng isang dula. Ito ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at sitwasyon sa pamamagitan ng mga karakter o aktor na gumagalaw sa tanghalan. Ikalawang bahagi nito ang gumaganap o aktor. Ang mga aktor o gumaganap ang magbibigay buhay sa script. Sila ang bumibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Ikatlong bahagi ang tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pantanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Maaring hindi lamang entablado ang tanghalan ang daan sa loob ng silid-aralan at iba pa ay nagiging tanghalan din. Ikaapat, ang taga-dirihe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang nagpapasya sa itsura ng tagpuan, ng damit ng mga tauhan hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan ay dumedepende sa interpretasyon ng direktor sa script.
Ikalima ay ang manonood. Ang nagpapahalaga sa dula. Sila ang pumapalakpak sa galing at husay ng nagtatanghal. Pinanonood nila ng may pagpapahalaga ang bawat tagpo, yugto at bahagi ng dula. Ikaanim ang eksena at tagpo. Ang eksena ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan, samantalang ang tagpo naman ay ang pagpapalit ng tagpuan. Naway marami kayong natutunan tungkol sa sarswela, sa kaligirang pangkasaysayan nito, ang kanyang mga bahagi at mga elemento. Salamat sa panonood.